For today's video ay mayroon po tayong lakad. Sama ko kayo. Gamit-gamit ko na yung ano natin, pang negosyo natin. At yung iba ay dinala ko na rin. Baka sakali.
Yeah, sa likod lang ya.
Andito siya sa ano ko. Dito sa bag ko.
Laban.
Baka sakali na may bumili sa akin. Yan. Pero okay lang. So guys, samahan niyo ako guys. Let's go! Mga 2 oras at kalahati yata ang biyahe papunta sa pupuntahan namin.
Sounds ako, hindi ka makabiray.
Ito yung ano, pamangkin ko. Kasama siya ang magda-drive.
Hi guys!
So let's go.
Welcome to the vlog!
Ah, ito, shout out muna.
Hi guys! Shout out!
<laughs> Shout out muna.
A shout out naman!
Yan ang pamangkin ko na mag ano. Siya ang magda-drive.
Copyright tayo nito guys.
Magda-drive ako hanggang langit. Sige na guys. Samahan nyo kami guys. Nakarating na kami dito sa pinuntahan namin sa Santa Cruz, Davao del Sur. So ito na. Yan yung mga ano ko na yan, mga apo ko na yan. Mga anak ng pamangkin ko. Ayan. Yan, kapatid ko yan. Yung apo ko. Tapos, ayan na. Nag-lunch na kami. Inabot na kami ng alauna na kami nakapag-lunch. Kasi nagluto pa. Luto pa sila dyan. Ayan. Pagkagaling namin dun sa patay ay nag-ano na kami, umuwi na kami at nag-side trip muna kami dito sa Coastal Park. Dito ito sa ano, sa may Coastal Road dito sa Davao City. Let's go guys, samahan nyo kami. Dito kami ngayon sa Coastal Road Park. Ito.
Tingnan natin kung ano meron dito. Samahan nyo kami guys dito sa park, dito sa Davao City. Magandang pasyalan nito dito. Pwede rin dito mag-jogging ka or mag ano kayo, magsumba-sumba, mag-exercise. At mayroon ding mga palaruan para sa mga bata. May mga slides, ganun, may swing. Ayan po, yan yung mga family ko, mga pamangkin ko yan. Ay, my sister-in-law, yung kapatid ko. Ayan, nandyan. Kami-kami lang. Ayan, ito yung ano na. Sandali lang kami, nag ano lang. Picture-picture, pagkatapos yan ang ano. Ito na yung parking lot, ang laki ng parking lot. Dati 24 hours ito na ano, maraming tao. So yan na. Ano na kami. Uwian na. So guys, hanggang dito na lang po ang video ko at maraming salamat po ulit sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you very much. Love you all. Bye-bye.